Gusto niyo umikot pa? Tara, let's go to Starbucks. Makita niyo lang, please.
Sige, sige, yung pinakamalaki. Hindi na tayo eh. Hindi mga di tayo pabalik din.
So, yan.
Lara, ilang floors ang daming floors, Lara.
Ano gusto niyo pa uwi? Uh, train, train o boat train?
Hindi na ako mabilis.
Train, train.
Train, train, train.
Kasi hindi ka na mag-aantay, train, train.
Train, train.
At least na-try nyo na, di ba?
Yeah. Train, train.
So, this is ICONSIAM uli.
Is Hilton nice?
Close yung Takashimaya. Takashimaya. Diyan ako bumibili ng ano,
Um, Takashimaya? Oh, what is that?
Shiseido for men.
Ah, Shiseido. I like Shiseido.
Wow, ang ganda, grabe.
Moisturizer. Kita mo lahat daw.
Mm-hmm.
Ang ganda ng ano, interior.
So big.
Can I go to... Dito, alam mo ba kung mas mura ang mga bilihin dito? Hindi. Or same, same.
Eh kasi dito pag bumili ka ng something, pag bumili ka ng something may ano eh, may tax refund eh.
Oh, yeah.
So kung bibili ka sa Pilipinas, walang tax refund. Dito ka bumili.
Dito dapat alam mo ilang floors ng icons.
Ah, uh, seven yata. Malaki ang Apple Store dito.
Sa Boracay nga may Apple Store. <laughs> Hindi, bakit may...
Hindi Apple Store. Oh, Apple Store. Oh.
Sabi ko, bakit may Apple dito?
You look.
Yeah, ito mo.
Look at that.
Hello! Oh, it's so... Ano? Apple. Yeah. Oh, parang Korean. Ano yan? Yeah. Dito ako nanonood ito. Look at that. Onion. Titingnan ko may pink.
Go. Ganda. Ito yung mga limestone. Bumili ako dyan, Kate.
Where?
Yan.
I'm here.
Oh, ay, binili ko yung ganyan kalaki.
Ganyan ako. Bumili ako ng ganyan, ganyan kalak, ganyan kaliit.
Ayun ba yun?
Ah, di ba nakita mo dati?
Totoo ba yun? May value yun?
Totoo yun, may value yun.
How much?
Secret. Yeah. Nice. Ganda oh.
Anong stone niya?
Parang
Anong stone nung sa'yo? Puti? Purple?
ah amethyst. Ito, ito, ganyan, yung mismo.
Amethyst? Sa amethyst. Purple amethyst. Dito ka bumili?
Ito, tingnan mo, may maliliit kasi doon.
Oh. Dito ka bumili?
Pang, pa, sabi ko, pwedeng ipanlagay ko sa table, sa office.
Yan yung magandang mga ano, iuwi sa bahay.
Oh, ganda oh. Oo. Ay.
Ano dito, bubuksan ba nila?
Alin?
Hindi.
Ano bubuksan?
Yung sa'yo ba binili mo sarado tapos binuksan?
Nakabato siya, tapos binuksan nila, parang ganyan.
Ah, so pag bumili ka dito, bubuksan nila to.
Pero ganyan lang kaliit. Ayun yung ganyan, ayun. Hindi, bo, kung ano itsura yan, yan na yun. Hello.
Hindi ka.
Ah, di ka. Dara like this, oh.
Saan yung mga amethyst dito?
Ito, parang ganito yung binili ko.
Oh, may vintage yan ba? Toilet ako. Diyan lang sa labas. Toilet kami.
Parang ganyan yung binili ko, Dara. Palagay sa table.
Hmm.
Papel.
Meron kang ganito, yung nakataas.
Mahal eh, oh.
Kaya nga, eh, mahal. Gusto mo lang. Yan, titignan ko. Wala lang. <laughs> Ito, wala.
Ganda, no?
seven hundred forty thousand.
Grabe, no?
Totoong amethyst yan.
Ha?
Totoong amethyst.
Totoo yan.
Saan nila kinuha yan? Dinig?
Ha?
Dinig?
Ano?
Madami bang amethyst dito? Sa mining ba yan?
Hindi, hindi lang dito galing yan. Around the world yan. Ayun ang ganda, oh. May amethyst, tas may white.
Gusto mo nila. Pag malaki yung house mo, pag tall yung ceiling.
Pang dis pag malaki house mo, oo, bilhin mo yan.
Pero pag hindi, puro ganyan.
Kaya nga. Ay, ganda, oh. Ang ganda ng kulay nito.
Ganda.
Parang, parang kryptonite.
Yeah. Oh, I like these.
Ito, ang ganda, oh. Kaya bumili ako noon. Something, sabi ko, bili ako ng something sa table ko. Bumili ako ng maliit. Diba?
Dapat may house.
Look at this one, oh. Grabe yung kulay, oh.
Ito! Medyo bagay siya sa bahay.
Parang ano kasi ito, parang dagat.
Bagay siya sa bahay. Kung neutral.
This one, oh, tingnan mo, ganda.
Parang kakainin ko. <laughs> Alam mo yung naalala ko dyan? Alam mo yung movie na
Na.
Yung may snake na malaki na kinakain yung manok.
Wala.
Gusto ko niya.
Sure. Ano? No mo? Okay, okay. Ang ganda sinihan dito. Sobrang laki. Ayan yun, ano. May bumabaksak dyan na parang yung sa Changi Airport. Yan. And that's the Starbucks. You look.
Saan? เอาแบบอาหารไทยๆอ่ะ
Mm. Starbucks. Wow. Wow. You want some coffee o busog pa? Sobrang busog pa. Labas tayo doon sa labas. Nice. Mm. Si Ari sa dulo. Oops, oops, oops.
Oh, laki. Diyan ako nag-gym.
Fitness first ba yan?
Ha?
Hindi naman pa.
Ha?
Saan yung hotel mo?
Doon.
Ibis.
Tapos dito ako nag-hotel. Yun, F Icon. Fitness First.
Ayun ba yung king?
Ha?
Yun yung king?
Yan, yan siya.
We don't need any more photos. Wow, this is so nice.
Beautiful ba? Nakita mo yung white na building?
Many more trips to come.
Nakita mo yung white building?
White building. Which one?
Hindi. At ito la.
Saan ba?
Parang may hagdan na building.
The white building na may hagdan.
Na, may hagdan na building.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Sa likod niya white.
Oh, yung white na mataas.
Punta tayo dyan. After.
Ano yun?
After nito.
Muna tayo. Na tayo dapat. Meron. Wala kasing mga try. Naipit ka?
Mami mo marami na niyan. Ako isa pa lang.
Ano ba yan, tita? Ay, hindi nga.
Lahi natin yan.
Nagkakagout. Nagkakagout. Meron ako sa knees.
Ito rin.
Meron ako sa knees. Kasi tita yung kamay ko.
Ano nakapatake?
Anto de. <gasps> Tita, nagkakagout din to. Ano nagkakagout kayo?
Ako wala eh.
Pero dito, What gout? Sa kinakain ko, ano kinakain mo?
Depende sa area.
Ano ba sinabi? So, ah, jeans talaga.
Yung mga tao naghahanap ng pagkain, gout pinag-uusapan nyo. Tara na nga.
<laughs> Pero dito yung kamay ko, kamay ni Nainay, kamay ni Mami.
Tara na.
Lahi na, lahi ninyo.
And we're going out.
Kasi magkakagout ka din.
Wala kang
Out, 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 out.
Fingertips, diba?
Dito yung fingerprint niya.
<laughs>
Wala na yung duplicate ko lang.
So right now, shh, ingay. Ah, uh, babalik tayo. Tatry naman natin yung gold lane.
Gout, gout, gout. Gout, gout, gout.
<laughs> Tatry natin yung gold lane. So hindi na tayo magbabangka. Ang difference kasi, minsan pag nagbangka ka, mainit, no? Mainit, medyo matagal. So mag-gold lane tayo, train. Yun, mag-train tayo. So from the food court, nag-escalator kami pataas. Ito na yung train, malapit na siya. Malapit siya sa Notori. Notori. Kasi yan, paglabas mo, ay, ba't pataas to? Ano ba?
Ano ang gout mo dito?
Ha?
Sharp ng Napaka-sharp naman ng
Nang? Nag-gym ako. Hoy, yung iba, inggit na inggit sa, ito pinagtatawanan nila, oh.
Wow. Diba?
Oo, yung iba pantay. Parang chicken leg, tinatawag, di ba?
Nag
Kita mo nga, napansin mo, nananahimik yan. Ito na yung elevator. Papuntang train. Ah, di gumagana. Yeah. Yun. So, pwede kayo mag-grab. Yan na. Grab dyan kayo bababa. Init. So, this is the gold lane. And tinamad na kami magbangka. Mag,
Yung picture.
magte-train na lang kami. May mall uli doon sa kabila, oh. Yun, hindi ko pa napapasok.
Ito dito?
Grabe yung mall, no? Dami, no?
Dito nalibot ko na every floor.
Nang?
Icon.
Oo. Kala ko wala ka namang itinerary. Yan lang gagawin mo.
Yeah.
Tapos nagka-count ka ng steps. Ito, ito, dito tayo.
Ang gold lane yan lang, oh. Ilang, ilang station lang yan. Like that. Parang tatlo lang.
Wait, nasa tayo ngayon? Magtutulungan na.
Okay. This is the gold lane. Ang cute lang ng mga tren dito. Sobrang liit. Ayan, makikita nyo yung tren. Yung tren dito, malaliit lang. Yun oh, cute oh. Cute. Cute train. Maliit lang. Kasi nga, parang tatlong station lang siya. Nice. What?
Take all.
Ha?
Take all.
Ang chikol.
Blue, pink, yellow, take all.
Hindi kita maintindihan.
Take all!
Ano?
Hindi niya kilala yun.
Hindi mo naman kasi kilala.
Sino nga ba yon?
Si Koteki.
Hindi ko ba kilala? <laughs> Ano, sino yon?
Hindi ko check yung pangalan niya.
Hindi mo alam, Tay kasi yun, Tay.
Ano?
Famous sa TikTok. Tay siya.
Ah, hindi ko siya kilala.
Mayaman. Ba yan, dito? Pakilala kita mamaya.
Hindi pa kami nag-meet.
Hi, Koteki. Koteki. Take all. Take all. Take all.
Kung mapansin nyo, tingnan nyo yun, oh, yung, yung, yung tren, nasa gitna.
Cherion Nakon. Nasa Cherion Nakon.
Nasa gitna lang yung pinaka-rail niya. Hindi siya sa hindi siya dalawa.
Ah.
Kasi nga, mabagal lang siya.
Ah. Hindi ko mag-get.
Ay, nasa gitna lang.
Hindi siya dalawa, dalawang wheel.
Oo, isa lang.
Bagay, sa gitna. Ah, okay, okay. Ah, get.
Can I ask you which camera is that?
Ah, D J I three. D J I.
D J I.
Yeah.
That's the one I was looking at.
Oh, okay.
It's new. You know, there are many, but this one gets the best.
The,
Uh,
yeah, this is the best. I have one, I have two, and this now three. <laughs> Osmo Pocket D J I three.
I'm looking for my pen to write it down.
Oh. Are you planning to buy, sir?
I was looking to buy, but I'm not sure if I should buy in Thailand because the um in other countries the um what do you call it?
Ah. Oh.
Okay.
It's Osmo Pocket three.
D J I
Osmo Pocket three.
Small Pocket.
three. Yeah. <laughs> Thank you.
Great, thank you.
Thank you, sir.
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
And we're going. So, ito yung isang way papuntang ICONSIAM. Hindi na kami nag-boat kasi mainit.
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทาง
Ito, transfer lang uli kami ng another train. Doon na kami.
ขอบคุณค่ะ Next station กรุงธนบุรี Terminal Station.
Dito na siya. Tapos
Pero tita, ang sarap na may tour guide na tayo.
Nan, napagmamutang ako.
Kasi mahihirapan pa tayo yung mga maps maps.
Sa Dubai, pwede mo ako maging tour
Yeah.
guide.
Ayun pala, Dara. Okay.
Seryoso?
Oo.
Kala, this was, kala ko nga ito na eh.
Paano yung ano, yung mga Ferrari, mga Ferrari, like world's tallest
Roller coaster.
roller coaster sa oo, sa Safari,
Na Ferrari. Grabe.
daming parks, Legoland, dami na din bago.
Oo.
Saan tayo? Saan tayo nagpunta?
Ha?
Letter C yun eh. Saan tayo galing?
Siam. Ah, hindi. Nation National, yung hotel natin, National Stadium.
Hindi, hindi sayang. Yung last stop mismo?
Ah, ICONSIAM.
Parang last stop na to ah. Last stop na to.
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
Nice. Yan, iconic yan. Sikat yung bridge niya yan. So, dito tayo papanik. Hindi pala siya puti. Yan, Dara? Canale. Padilla Pilion, Canale.
Nice, no? Dito na tayo sa Terminal twenty-one. Gusto namin kasi kumain na uh, yung food court dito, yung mura yung mga pagkain. So, yan. May Pop Mart. Nice Pop Mart. Nice Pop Mart. Ano ng Pop Mart? Look at, look at the price. thirty-five, forty, thirty-two.
Ay, mura lang. Sabi ni Bonina yung Nino
Diba?
Sige, regalo kita.
Look at the price.
Si Lola, bilan natin eh.
Look at the price. fifty, fifty-seven, forty-five, thirty.
Saan tayo bibili ng card?
Ayun yun. May credit.
Hindi, ito, magpa-flat noodles po. Ayoko gamitin yung credit card, may fee yun eh.
Pwede, go, go. May piyon. May cash tayo, di ba?
Akin na yung Walang cash? Wala silang cash?
May petty cash tayo.
Oo.
Bili ka ng... Ako na, ako na nga.
<laughs> Ano ba naman yun?
Pero pa ba to?
Ako na. Meron pa yan. Dami pa yan, ah. Dami pa yan eh.
Um, grabe, oh. twenty-five, thirty. Eto, must try. Dara, yan na, Katie. Must try. Sarap yan. Masarap yan. Sige.
Ang soupy. I want to madami namang options yan.
Maraming option. Kita mo, oh. thirty. Yung kinain natin kagabi.
fifty-one, ay ano ba yun?
ninety.
Ay, mahal na yun.
ninety.
Hati-hati lang tayo sa grilled chicken ulit. May grilled chicken na tayo. Where?
Like that, oh. Yan, oh. Meron namang hindi maanghang.
Is it nice?
Short noodles with fish ball soup. Ganon, ganon. Ha? Laks.
Hindi, like ano, tom yum.
Tom Yum. Mag, sige, ikot kayo.
Dara, use this one. Dalawa yun. Tag five hundred yan. Mura talaga siya. This one.
Dito na kukuha ulit yung ano.
Oo.
Where's the right? Where's the spoon and fork?
Really? Paano?
Dito cutlery. Ah, Katie, meron pa.
So we have pineapple fried rice.
May meat to, veg.
Uh,
Veg.
walang meat. Ha?
Nag-vlog ka pa.
This is for, uh, plus, di ba? Ano yan? Chicken plus.
Chicken floss.
This is pad thai.
Plus thirty?
Ano to?
No, thirty.
Ano ko na yung close mo?
Ah, uh, chicken pa.
Pho.
Pa.
Vietnamese.
This is po. Papo, pipi po.
Eh, for ito pa.
Hainanese. We are at Pier
Okay.
And the basil.
twenty-one.
Yeah.
No spicy, no spicy.
Okay, let's eat. Let's eat, guys.
Pray.
Wait. Wait.
So, pray. Father in heaven, bless this food. Thank you for this day. Amen. So, dito ko na tatapusin yung vlog natin. Ito ko ay lobat na. Say, bye-bye na kayo.
Bye. See you later.
Bye! See you soon! Bye, mga providers!
Hmm.
Bye, providers! See you in the next video!
Yeah.